Hi mga ka-G, so ngayong araw ay dito naman tayo sa Bayambang para sa panibagong video sa araw na ito. And dahil nga makalipas ang ilang minuto ay narating ko na nga ang Iking's Restaurant and Cafe. So they are located sa Barangay Aman Perez, Bayambang, Pangasinan. Along the highway lang yan guys, going to Basista and ganun din pagka going to Bayambang.
And
Aside sa restaurant ay meron din ditong Wow Hair Salon. And kung kailangan mo rin ng gamot kapag uminom ka at sumakit ang ulo mo ay meron ding pharmacy dito. So habang naglalakad ako ay meron ring convenience store. At dahil Valentine's Day ay hindi mawawala ang kanilang decorations na animoy para kang nasa Christmas Village ng Bayambang.
at
Kahit natapos na ang araw ng mga puso ay pwedeng pwede mo pa ring ma-experience ang Valentine's Day habang ikaw ay nag-chill dito sa Iking's.
Kambang.
So kapag ang hilig mo naman ay ang karaoke ay pwedeng pwede yan dito sa Iking's dahil libre yan lalo na sa kanilang mga customers.
Kings. So Customers.
Dito mga ka-G ay meron silang napakalawak na area at saktong-sakto para sa buong magbarkada, sa magpartner at lalo na sa pamilya. At bukod dyan sa kanilang hall ay meron ding mga kubo na pwedeng-pwede mong pagpilian dahil kayang-kayang i-accommodate yan ng Iking's Restaurant and Cafe.
Dahil
Kung ang hanap mo naman ang K T V rooms, abay hindi magpapahuli ang Iking's dyan dahil nasa second floor yan guys.
Cafe.
At talagang mai-enjoy ninyo ang inyong samahan lalo na sa buong barkada at pamilya.
Yeah.
So sa unang K T V room ay ma-accommodate niya ang ten to fifteen packs. At sa pangalawang room naman ay ma-accommodate niya ang fifteen to twenty packs. At syempre ang pinaka-last K T V room ay bagay na bagay para sa fifty to sixty packs tulad ng mga meetings at seminars.
Sa mga gusto.
Gustong umorder ay narito ang kanilang menu.
So,
Paki-hold na lang mga ka-G at sa halagang three hundred ninety-nine pesos ay meron ka ng beer bucket with free fries.
with narito
Ito ang kanilang mga sizzling dishes na talaga namang masarap at uh, malinamnam, papatok sa inyo.
mang at so
So umorder na nga ako ng chicken inasal with only rice at may libreng sabaw sa halagang one hundred forty-five pesos ay talaga namang mabubusog ka.
at
Animoy para ka na rin kumain sa Mang Inasal. At dahil nga only rice yan ay nilapit na nga sa akin ng dalawang extra rice para hindi ko na daw tawagin ang kanilang isda.
al
Ganun rin ang only sabaw.
at ta at
Dahil pinatapos mo ang video na to ay thank you so much. At huwag mong kalimutang mag-like, follow, and share sa video na to. That would be all. Thank you!